Mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Okay, God bless sa lahat, no? Okay, mapagpalang araw ngayon, araw ng Biyernes, no? Yung iba, nag-umpisa na naman ulit sa pagdidebosyon nila. Okay, guys. Kaya pagdating kasi ng Biyernes, mas mabisa ang mga orasyon, ano po. Kaya yung iba, makikita nyo sa mga albularyo na araw ng Biyernes o Martes sila nanggagamot, ano po. Okay, guys. Shoutout po sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na po sa iba't ibang panig ng bansa, ano po. Sa mga nanonood po ng video ko, ano po. Itong video kong ito ay para lang po sa mga naniniwala at yung mga hindi naman naniniwala, skip nyo na lang po yung video ko, ano po, para wala po tayong usapin. Okay. Sa mga naniniwala lang po ito. At yung mga hindi naman, lagpasan nyo na lang po ang aking video. Okay? Ang ipapaano ko ngayon, papaliwanag ko, ano, at ang mga katanungan sa aking isip. Ano po ba ang tanso? Oh, tansong dilaw, tansong pula. Yan po ba'y dumidikit sa magnet o hindi, no? Kasi ang mga medalyon ko ay mga dumidikit sa magnet, no? Maya ka na tumawag na. Tumatawag yung anak ko. Okay, guys. Yan po ang aking mga katanungan, ano? Kasi ang alam ko po sa tanso, hindi kailangan dumikit sa magnet, no? Kasi nung ako'y ano pa, eh, nagbebenta sa junk shop, minamagnet nung may-ari yung ano, yung mga binebenta namin tanso. Kasi pag may dumidikit ay tinatawag nilang reject, no? Kaya nagtataka ako, no? Kailangan, ano po ba ang tanso? Kailangan po ba dumidikit po ba siya o hindi? Yan po ang katanungan ko, no? Okay. Kasi meron pong hindi dumidikit at meron dumidikit, no? Alam ko naman po yung ano, yung tawag dito, yung tansong dumidikit. Ano muna. Yan lang ha. Sagutin ko lang itong anak ko. Okay guys, yan po ang katanungan ko, ano? Ang katanungan ko eh, bakit dumidikit, no? Dumidikit ang tansong dilaw eh. Kasi ang alam ko, hindi dumidikit dapat yan, no? Hindi dapat dumidikit yan. Kasi yun ang alam ko. Pero itong mga ano, malakas kasi ang ano nito, tawag dito.
bertud, no? Bertud na tinatawag, no? Pero pag yung wala siyang karga, ibig sabihin sa pang-spiritual po tayo mapunta, no? Wala tayo sa ano, itong medalyon na to, walang chemical reaction to, ano? Walang chemical reaction na tinatawag. Nang pinagtatakan lang po natin, ang tanong ko, eh bakit po dumidikit yung tanso sa magnet, no? Magnet. Itong isa, hindi nadikit, no? Hindi nadikit. Pero ito ikakargahan ko para, ayan o, guys. Walang reaction. Kumbaga walang reaction, ano? Ayan, guys. Ayan, walang reaction. Nakikita niyo po ba? Wala. Wala siyang dikit, no? Wala siyang dikit. Ibig sabihin, tanso, no? Tanso siya. Ito naman yung atardar ko. Tardar ko yan. Guys, tingnan nyo. Ang lakas ng dumidikit po siya, no? Talagang may dikit siya. Ibig sabihin, tanong kasi tanso siya, pero kaya nga sa mga gumagawa po ng mga medalyon, ano po, hinahaluan niyo po ba ng bakal ang tansong dilaw? Kaya sila dumidikit. Yan po tanungan ko, no? Kasi ito kasi kaya ito malakas dumikit dahil kinakargahan eh, no? Kinakargahan ng orasyon. Ano po? Kinakargahan ko siya ng orasyon kaya lumalakas, no? Doon niyo po malalaman kung may kargado po ba ang medalyon ninyo. Pag yung wala, mahina po, ano? Mahina. Ito, wala akong dikit ito, pero ito walang dikit ito eh, no? Pero kargahan ko kahit konti, ano? Kargahan natin. Wala po siyang reaction, ano? Wala siyang reaction. Nakikita niyo po ba? Wala siya. Kahit laylay natin, oh, ayan. Ito side.
Wala. Kargahan po natin ng konti. Para makita nyo, ano. Kargahan mo ang medalyong ito. Paganahin mo. Buhayin mo ang medalyong ito. Guys. Kahit konti. Mahina na po. Kahit konti may higop siya, no? Kasi konti lang yung kinarga, no? Kahit konti may higop siya. Ayan, no? Kahit konti may higop siya, no? Kasi konti lang po yung ikinarga, no? Ganun po. Hindi katulad to, kargado na talaga to, no? Ang atardar ko, no? Kargado na po talaga siya. Kaya malakas ang dikit niya. May dikit. Oh, lakas. Pero wala pong bakal yan, no? Walang bakal. Purong tanso yan. Kaya nga tinatanong ko, kung ang mga medalyon ba sa gawaan, eh kung hinahaluan nila ng bakal, no? Kung hinahaluan nila ng bakal. Kasi, para ano tayo, no? Hindi ko alam eh, hindi ko alam. Kasi sa gawaan kasi, bali, kaya pinag-iisipan ko rin kung ano ba talaga, may bakal bang halo o wala, no? Kung purong ano, kung purong tanso, dapat wala siyang dikit sa magnet, no? Kasi yung hindi naman medalyon pero tanso, hindi naman po dumidikit sa magnet. Ito, malakas din to kasi lagi pag nag-orasyon ka o nag-ano rito sa ano, nadadamay sila sa pagdadasal o pangkonsagra, no? Kaya napakalakas ng dikit eh, oh.
Ayan o. Kaya ang tanong ko, may bakal po ba ang tanso? No? Yan, hindi po natin alam. Kung sakaling ano naman, halimbawa, yung mga gumagawa o yung mga naguhulma ng mga ganito, pagpalagay natin halimbawa eh, nag-ano sila ng ano, naghulma sila ng tingga, ano, tingga, naghulma sila ng tingga, tapos itinubog lang sa tanso, tinubog sa tanso, ibig sabihin, ang tingga po ay hindi po dumidikit sa magnet, no? Tandaan niyo po yan. Ang tingga ay hindi dumidikit sa magnet. Okay po ba? Ang bakal lang ang dumidikit sa magnet. Kaya meron tayong tinatawag na ano, yung magnetic wire, ano? May magnetic wire. Ibig sabihin, yung nasa loob ng wire na yun ay bakal na mamagnet siya. Kaya meron tayong tinatawag na magnetic wire, no? Dumidikit. Pero pag yung solid naman siyang tanso, ay hindi po dumidikit. Kaya doon yung malalaman kung dumidikit o hindi ang tanso, ano, purong tanso. Kaya iniisip ko tuloy, baka ko yung mga ganito ay may bakal sa loob, no? Yan ang tanong ko lang, ano, tanong lang po. Okay, tanong lang yan. Baka ito mamaya mayroong bakal sa loob, kaya dumidikit. Ito, wala namang bakal sa loob. Baga, o ito, bakit ayaw, di ba? Hindi po ba pare-parehas ang ano, ang gawaan ng ano? Ayaw. Yun ang tanong ko, ano? O depende sa pagkakarga ng ano, ng mga medalyon, no? Kasi yung matagal ko nang ginagamit, itong mga ito, tawag dito, nakakargahan. Itong marami na to, nakakargahan, no? Nakakargahan to. Laging nadadasalan, ano? Ang lakas nila. Lakas talaga, kahit isa-isahin ko sila, ano? Malakas po talaga. Ayan, o. Ang lakas. Dumidikit talaga sila. Ayan, malakas. Pero yung birhen nagpapasuso, tila mahina. Ayan, mahina itong ano, oh. Ayan, mahina. Mahina. Pero may karga rin siya, no? Mahina nga lang. No? Pero yung mga malalakas, ano guys, malalakas. Sabi sa inyo, mga malalakas yan. No?
Ayan, guys. O, itong San Benito ko. Ito, San Benito. Kaya, samantalang iba't iba yan, ha? Iba't ibang ano na yan, medalyon. Ibig sabihin, iba't ibang medalyon. Ibig sabihin, ang tanong ko, ano ba talaga ang tanso? Dumidikit ba sa magnet o hindi? No, guys? Yan ang tanong. Ito, lakas, oh. Yan, atardar. Benito de Dios, atardar. Okay. Yan. Mga dumidikit sila sa magnet, no? Ito kasi hindi naman nadikit eh. Ito, walang dikit ito. Baka sabihin nyo, gawa nito. Gawa nito kaya dumidikit. Wala pong dikit ito, no? Yan. Dahil ito ay ano, perang ano, tawag doon. Yung perang lumang ano, hindi siya gold, no? Hindi siya gold. Tanso pa rin siya, no? Pero ito, malakas po talaga ang magnet, no? Ayan, magnet. Lakas. Oh, guys. Ayan. Guys, ito nga, bago lang eh. Kasi nilinis ko, ano. Nilinis ko pa siya. Eh, inano ko muna sa suka, no? Nilinis kasi puro itim nga yan. Para mabasa ko yung mga nakasulat, no? Nilinis ko. Okay. Nung nilinis ko, nung isang araw o kagabi, kinargahan ko, no? Kinargahan ko kaya konti lang, konti pa lang. Baga isang dasal pa lang, no? Kailangan po kasi ikonsagra na ikonsagra, no? Kaya mahina lang po yan, mahina. Ayun, no? Halos wala nga pong dikit. Ayun, no? Mahina po, wala, oh. Konting-konti lang ang higop niya, halos hindi gumagalaw, no? Wala siya, no? Ayun, no? Ayun, kung mahina lang ang higop, oh. Mahina lang. Mahinang mahina lang ang higop niya.
Halos parang wala. Pero meron siyang higop kahit konti. No, kasi binubuhay pa lang siya halos. No? Kailangan dasalan ng dasalan, dasalan ng dasalan para lumakas ang dikit ng magnet, no? Ganun guys. Kaya nga ang tanong ko, bakit yung iba dumidikit, yung iba hindi, no? Ano ba ang paggagawa niyan? May sinasamahan ba ng bakal yan o ano? Sa gawaan, ano? Sana may makasagot niyan. Kasi iba, ito may nadikit. Pero meron din siyang ano ha. Kumbaga meron pa rin siyang dalang higop na tinatawag, no? Ayun, oh, may konti lang, ayun, oh. May higop pa rin siyang dala. Ibig sabihin, mahinang karga, no? Mahinang karga. Dahil pag yung mga malalakas na karga, tulad nito, malakasan na ito eh. Ito kasing medalyon na to ay galing pa kay Dr. Legaspi. Galing to, no? Galing pa kay Dr. Legaspi, galing to. Matagal na to sa akin. Doon pa ako nakatira sa Taytay, no? Bigay niya na sa akin to. Test na niya to. Kumbaga, tinesting niya na sa bala. Hindi tinabla, no? Hindi tinamaan, ano? Lace bala nandito. Tinesting niya na to. Kasi, ano siya, mahilig siya mag-testing. Ito yung binigay niya sa akin. Kauna-unang binigay sa akin ni Dr. Legaspi, shoutout sa iyo. Okay. Ayan. Ang lakas po ng magnet niya talaga. Grabe. No? Oh, kaya guys, testing nyo rin ano, yung mga medalyon nyo, kung ano, kuha kayo ng ano, ng magnet, testing nyo po kung dumidikit po ba siya sa magnet o hindi, no? Paki-testing nyo po. Eh, sa mga ano lang po yan, sa mga taong humahawak ng medalyon, ano, kung sakasakali, eh, test nyo rin po. Kasi, ang alam ko kasi, pagkakaalam ko lang sa ano, sa mga tanso, ay hindi nadikit sa magnet. Okay? Nadikit nga yan kung yan ay yung tinatawag natin na electric, tawag dito, yung magnetic wire, no? O kaya wire na magnetic. Okay, pwede mangyari yon. Pero ang tanso po ba, yung puro tanso, ang puro tanso, dumidikit po ba sa magnet? Ang tanong, ano, kung dumidikit sa magnet. Eh, merong hindi, merong mahina, merong dumidikit talaga, no? Kaya ang tanong ko, meron po bang bakal sa loob yan? Di ba? Pag nagawa po ba kayo ng medalyon, yan po ba ay purong tanso o may halong bakal, no? Yan lang po ang tanong, katanungan ko, no? Yan. Okay, guys.
Kailangan din po talagang ano, magsuri, ano. Ayan. Kumbaga, kung yan po ba ay magnetic o yan po ba ay hindi, no? Ayan guys. Mga katanungan lang po yan. Okay. Nakakapagtaka kasi tanso eh, dumidikit. Ayan o. Kumbaga, testing nyo rin sa bahay, no? Sa inyo, testing nyo. Sa bahay nyo, testing nyo. Tingnan nyo kung ito, dumidikit o kargado. No? Kaya, mahirap pag yung ano, hindi natin alam kung ano po ba dumidikit o hindi, ano, ang tanso, ano. Kailangan po malaman natin, ano. Okay. Okay. Basta pag ano, mag-testing kayo para malaman nyo kung ang inyo po bang medalyon ay dumidikit o hindi, no? Okay guys, basang-basa na ako ng pawis, no? Ayan o, dito, init talaga. Ayan o, tingnan, sa noo ko. Pawis po yan, no? Ayan o, pawis. Basang-basa ako. Okay. Ano ba pawis ko? Okay. Kuha muna ako electric fan. Ayan guys. Ayan. Okay, bali. Ganun lang guys. At yung sunod na ano ko, na vlog ko, siguro makapag-hunting muna. Talagang hindi ako makapag-hunting. Eh, napasok ang undas, traffic, no? Yung mga nag-uwian, hirap bumiyahe. Okay guys. Hanggang sa muli, pinakita ko lang sa inyo yun, ano? At huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update, ano po? Okay. Para laging una kayong ano, makakapanood. Okay. Okay guys. Pagpalain po tayong lahat at gabayan sa ating ano, pang-araw-araw na pamumuhay. Ingat-ingat po lagi. Okay. Maraming salamat po sa ating lahat. God bless po.